Lupon sa paggising sa liwanag ng bagong araw, inaanyayahan namin ang lahat na kasama namin na makilahok sa isang sagradong sandali ng koneksyon at pagninilay-nilay. Ito ay hindi lamang ang simula ng isa pang paglalakbay, kundi isang banal na pagkakataon upang muling buhayin ang ating pananampalataya at palakasin ang espiritu. Payagan ang sarili na maging narito, buksan ang puso sa biyayang nagmumula sa panalangin. Sa aming umaga ang pagtagpo sa banal, natagpuan namin ang lakas na labanan ang mga hamon at inspirasyon na mabuhay ang bawat sandali ng may layunin at pag-ibig. Isagawa ang kilos ng krus na nagpapaalaala sa atin ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos, na nagpadala ng kanyang bugtong na anak upang iligtas tayo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kasama ang mga kaluluwang taas noo sa paghahanap ng banal na liwanag, inaanyayahan namin ang presensya ng Espiritu Santo ng may pagmamakaawa at pag-asa. Halina, Espiritu Santo, punuin ang mga puso ng inyong mga tapat at magningas ng apoy ng inyong pag-ibig sa kanila. Ipadala ang iyong Espiritu, at ang lahat ay mabubuo, binubuhay ang mukha ng lupa. Naway maging ilaw ang pagtawag na ito na gabay sa aming araw-araw na paglalakbay, nag-ilaw sa aming landas ng karunungan at pag-ibig na nagmumula sa puso ng Diyos. Sa sagradong sandaling ito, iniaalay namin ang aming araw sa Panginoon, itinalaga ang bawat kilos, isipan, kasiyahan, at hamon. Sinasabi namin sa Ama, ang araw na ito na nagbubukang liwayway ay sa iyo, Panginoon. Naway bawat salita at bawat kilos ay sumalamin sa iyong kalooban. Tulungan mo akong maging kasangkapan ng iyong kapayapaan at pag-ibig sa mundo, na tingnan ang iba na may habag at kabutihan. Naway maging tapat ang aming alay, at muling buhayin ang aming disposisyon na maging daan ng pagpapakita ng banal na presensya sa mundo. Upang suportahan ang aming pagninilay at panalangin, ating iturn ang ating sarili sa mga banal na kasulatan, hinahanap ang gabay at kahupisan sa salita ng Diyos. Sa Aklat ni Isaias, Kabanata apatnapu't isa, bersikulo isa sero, matatagpuan natin ang isang makapangyarihang paalala ng pangako ng Diyos sa atin. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mabagabag, sapagkat ako'y iyong Diyos. Ako'y magpapalakas sa iyo, tutulong at susuporta sa iyo sa kanang kamay ng aking katuwiran.
Tinutuloy namin ang aming umaga na panalangin na may kamalayan sa pag-ibig na mayroon ang Diyos para sa bawat isa sa atin, isang pagmamahal na bumabalot, nagtatanggol, at nagpapatnubay. Naway ang pagbasa ng panalangin ito ay maging isang gawang pagpapahayag at tiwala, isang paraan ng pagpapahayag sa Panginoon na, sa kabila ng mga kawalan ng katiyakan at hamon, ang aming tiwala ay matibay na nakatanim sa Kanyang kabutihan at providensya. Naway palakasin ng bawat salita ang aming pananampalataya, at baguhin ang aming pag-asa. Ipinapaalaala sa amin ang pangakong banal na lagi siyang nasa aming tabi, na gumagabay sa amin ng may pag-ibig at habag. Sa kababaang loob at pagsamba, itinaas namin ang aming mga tinig sa papuri sa Ama sa Langit, pinagmumulan ng buhay at walang hanggang pag-ibig. Sa Kanya, ipinahahayag namin ang aming malalim na pasasalamat, kinikilala na kahit bago pa kami humingi ng tulong, Siya ay maaga nang nagtatrabaho para sa aming kapakanan, nagbibigay ng kung ano ang higit na kailangan namin. Purihin siya para sa bawat hinga, para sa bawat pagbubukang liwayway, at sa walang hanggang awa na ibinubuhos niya sa amin, kanyang mga anak. Kinikilala at pinasasalamatan namin ang mga kahangahangang nilikha, ang kagandahan na bumabalot sa atin na madalas ay hindi napapansin sa aming araw-araw na pagtakbo. Panginoon, tulungan kami na huwag ituring na parang tiyak ang mga munting kasiyahan at malalaking kahanga-hangang ito ng buhay. Naway makakita kami sa bawat paglubog ng araw, bawat ngiti, at bawat kilos ng kabutihan, mga dahilan para magpasalamat at purihin ang iyong pangalan sa sandaling ito ng pasasalamat. Tinatambayan din natin ang mga hamon at mga pangyayaring hindi maganda, sapagkat sila ang nagbubuo sa ating pagkatao at nagpapalakas sa atin. Hindi lang natin tinitiis ang mga pagsubok, kundi lumalapit tayo sa mga ito, natututo sa bawat salita, at hindi nakakalimot na ang espiritu ay napupuno ng pangunawa na nauunawaan na bawat kahirapan ay isang pagkakataon sa paglago at mas malalim na pagdepende sa iyo. Nagpapahayag kami ng pasasalamat para sa komunidad ng pananampalataya na bumabati sa amin at nagpapalakas, para sa pamilya na sumusuporta sa amin, at para sa mga kaibigan na naglalakbay sa aming tabi. Panginoon, nagpapasalamat kami sa biyayang dulot ng komunidad, sa pag-ibig ng pamilya, at sa katapatan ng mga kaibigan.
Naway maipakita namin ang iyong presensya, nag-aalok ng suporta, pang-unawa, at walang kondisyon na pag-ibig, gaya ng iyong ginagawa sa amin. Hindi bababa sa lahat, nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na presensya sa aming buhay, na nag-guide sa aming mga hakbang at naglilinaw sa aming landas, Diyos ng pag-ibig. Ang iyong presensya ay ang busilak na nagsisilbing gabay sa aming paglalakbay, ang ilaw na pinaliliwanag ang dilim at nag-udyok sa amin tungo sa kaligtasan, sa iyong tiyak na paggabay, di mabilang na suporta, at walang katapusang pasensya. Kami ay laging nagpapasalamat. Naway ang sandaling ito ng pasasalamat ay magpapalitaw ng muling sigla sa aming mga puso ng pag-asa, pag-ibig, at pananampalataya. Naway maging maalamang kami sa aming araw na may kamalayan sa maraming dahilan para magpasalamat, at ang kamalayang ito ay magbago ng aming paraan ng pamumuhay, ginagawa kami mas mabait, maunawain, at magiliw. Hinahawakan namin ang banal na kasulatan sa paghahanap ng karunungan at kaginhawaan, nagmumuni-muni sa isang bahagi ng aklat ng mga taga-Filipos, Kabanata apat, bersikulo anim tandang bawas pito. Huwag tayong mag-alala tungkol sa anuman, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pasasalamat, iparating ang ating mga hiling sa Diyos. Ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng nauunawaan, ay mag-iingat sa ating mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Ang bahaging ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos, na iniaalay sa Kanya ang lahat ng ating mga pangamba at pag-aalala, na may kaalaman na ang Kanyang kapayapaan ay ibibigay sa atin. Iniisip namin kung paano, sa gitna ng mga kaguluhan at kawalang katiyakan ng buhay, tayo ay tinatawag na manatiling matatag ang ating pananampalataya at tiwala sa Panginoon. Sa harap ng salitang ito, hinihiling namin na tulungan kami na mabuhay araw-araw na may katiyakan na Siya ay nasa aming tabi, nag-guide sa aming mga hakbang at nagbibigay ng kailangan namin. Iniisip din namin ang pasasalamat, Panginoon, sa pagtatanim ng kaugalian ng pagpapasalamat para sa maraming biyayang inilalagak niya sa ating mga buhay. Naway maging isang patuloy na dasal ng pasasalamat ang aming buhay, na kinikilala ang kanyang kamay sa bawat bahagi ng aming buhay.
Sa sandaling ito ng pakikipag-ugnayan sa salita ng Diyos, hinihiling namin ang karunungan at pangunawa. Ama, naway maging ang iyong salita ang ilaw sa aming mga paa, at liwanag sa aming landas, nagbibigay sa amin ng pangunawa na kinakailangan upang maunawaan ang iyong kalooban at ang tapang na sundan ito, palaging nagtitiwala sa iyong providensya at pag-ibig. Pinatatag ng salita at ng presensya ng Panginoon, handa kaming magpatuloy sa aming paglalakbay ng panalangin, pumupunta sa mga hiling at pakikiusap, dala ang mga pangangailangan hindi lamang namin kundi pati na rin ang mundo sa aming paligid. Naway manatili kaming bukas para sa pagtanggap ng biyaya na nais niyang ipagkaloob sa atin, handa na maging binago ng kanyang pag-ibig at katotohanan. Ama sa Langit, sa harap ng mga hamon na dala ng bawat bagong araw, hinihiling namin ang iyong proteksyon at gabay na alam naming sa iyong pangangalaga, kayang harapin ang anumang kagipitan ng may pananampalataya at tapang. Yakapin mo kami ng iyong presensya, upang sa gitna ng unos ng buhay, maging matatag at tahimik kami. Mga minamahal, kung ang sandaling ito ng pagninilay-nilay ay nakahulog sa iyong puso, inaanyayahan kita na sumama sa amin sa landas ng espiritual na ito. Huwag kalimutan ay follow ang aming channel para makatanggap ng iba pang nakaka-inspire na nilalaman tulad nito. I-like mo kung nagustuhan mo ang mensahe, at, higit sa lahat, ipasa mo ang video na ito sa iba na sa palagay mo ay maaaring makikinabang din sa makapangyarihang mensahe na ito. Magkasama, tayo ay magbibigay liwanag, pag-asa, at pagbabago. Nagpapasalamat ako sa iyong pakikiisa, at umaasa akong makakasama kita sa aming mga susunod na mga video. Manatili ka sa kapayapaan.